Waiting. Everyone's waiting here. Ay, picture mo ita. Yan, maghugas ka muna ng kamay ni. After mo pakain ng ano, usa. Kinagat ba naman ako ni?
Dami pa naman kasi masakit na bungo.
Sakit. Ang sakit. Ah, mag-order kami ng pagkain dito. Gusto daw nila ng Japanese food. Authentic talaga to.
Pwede ba akong tempura and then kanin lang?
Oh.
I don't like udon. Okay, June. Challenge mo is to figure out how to eat this.
Buti na lang marunong ako mag-chopsticks. Sabi niya, babad ko daw yung noodles sa udon ata ito eh.
Ano?
Saan tayo pupunta niya? Y11. Nishi Umeda. Y11. Say Y11.
Trying to figure out papunta doon sa...
Magulo to.
Saan ba yun?
Magulo to ni. Punta tayo ng ano, Namba Station.
Namba Station.
Teka.
Dito po pala napansin namin, if you go on the left side, yun ang slow lane, no, for walking. And on the right side would be the fast lane for walking. Sa Europe naman, sa right ka, at sa left yung mga mabibilis. Stop muna kami sa Lawson at bumili ako nitong green tea. Tingnan natin kung masarap ba ito, Miguel. Ito yung train natin, June.
Halika na. Ayun o, nakasulat dyan eh. Doon tayo pupunta o. Nishi Umeda, papunta tayo Namba. Hanapin natin, no? Kintetsu. Kintetsu. Lipat naman tayo na stasyon eh. Kintetsu line. Ah, yellow.
June, kailangan ko sa left pag
Oo.
slow ano ka, slow walker.
No moving. Hindi, mabilis ako. Mabilis ako maglakad ni. Oh, Kintetsu line naman tayo. Pupunta tayo ng Nara Park. Halika. Kintetsu. Okay. Ngayon, kailangan natin pa Nara Station. Nasaan yung card? Dito eh. Saan yung Nara Station? Teka nga. Saan nakita? Halika ni. Where is it?
Lahat ata papunta dito ni. Lahat ng mga ano, turista. <laughs> No, ang dami turista.
Dito lahat pupunta.
Oo. Ito lahat. Sakay na tayo. Ayan, magbabayad ako.
Kaya na tayo. Bus naman tayo.
Nandito. Malapit lang pala ni. Nandiyan lang pala ni.
<laughs> Ito lang pala natin.
Nandiyan lang pala natin.
Anyway, we're done with the bus. We're gonna go right at the top.
Wala. Ayan. Tayo na nakahiga lang. Papahinga. Sa ko na makikita natin sa taas eh. Hindi mo yung comic. <laughs> Waiting. Everyone's waiting here. Ay. Pumasok ka pa dito.
Look, it has a whole thing circle of poo around it.
Miguel. Ano ka ba yan? <laughs> Yan.
Watch out, Dad.
Ano ang rubbish bin, Miguel? Ah, kasi hukayin nito mga to, no? Kinagat siya, oh. Nasaktan siya. Kinagat siya. Ano ni? Anong masasabi mo doon sa <laughs> experience?
Pawis na pawis na ako dyan. Mamatay na. Ito na, makukulit sila, oh.
Oo. Ayun na. Mangagat yan eh.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Yan.
Parang mga aso lang.
Diyan lang sila. Naghanap sila ng ano eh. Oo.
Ah, nagbabaw sila. Ayan, oh. Mahilig sila magbaw.
Nagbabaw sila. Yun yung nakakatuwa dito eh.
Ayan, oh.
Nagbabaw silang lahat.
Nagbabaw itong mga deer, oh.
Yan. At bibigyan mo lang. Nabibili rin yung pagkain. Ayun, nagbabaw oh. Gaganon ka. Gaganon ka.
Daming tao nga lang.
Ang dami ng tao. Siguro, peak na eh, ganitong oras. Kung maaga-aga ka.
Yan na, pag nagbigay ka ng biskwit, yun ang nangyari kay June kanina.
Oo, ayan na. Yan.
<laughs>
Wala, wala, wala.
In a minute.
Oo.
Yan na, kagaya niyan.
Kagaya nun, habulin ka talaga. Kailangan may separation kayo. O ayan, Sheila, babalik na tayo ng Namba, Osaka. Ay, daan muna tayo dito.
At papunta naman tayo ng...
Sheila, akala ko babalik na tayo.
Ay, mukhang mapapatigil pa tayo dito, ah.
Mapapaikot pa tayo dito. <laughs> Ano, may ikot tayo?
Parang puro ko...
Yeah.
Come on.
Let's have a look here.
Go, yeah.
Mukhang dito tayo makakain, ano ba?
Parang magandang ikutan na.
Mag-ano mo na yung frozen lunch siguro.
Ano to? Parang mapapakain ko tayo dito niya. Tingnan mo, may lunch set din sila eh.
Tingin mo. Gusto niyo na?
That's a barbecue.
Gusto niyo kumain na dito? Namba, may ikot na tayo?
Barbecue ito, barbecue honey ito, lunch set.
Sweaty.
Ano yan? Yan. Tempura.
Isang set na pala ito.
Ha?
Fish. Isang set siya. Ayan, oh. Ito yung tempura set.
1, 2. Ah, mag-order kami ng pagkain dito.
Tayo, hindi.
Gusto daw nila ng Japanese food. Authentic talaga to.
Pwede ba akong I can have the, meron sila eh.
Okay.
<coughs> Yung tempura.
Ayun na, boiled udon and tempura. Udon. Order na tayo ni. Okay, Miguel, Ethan.
Nakahanda na. Kain na lang.
Sarap dito, ang presko.
Kain na lang tayo. Ano ni?
Yan, katabi natin yung kitchen lang. Open kitchen.
Ayun kasi. Yung kitchen nila. At palabas ka nagbayad, tsaka oo.
At magbabayad ka na sa labas parang sa McDo, no?
Nakaready na. Ah, arigato. Yan.
So,
Oh, one ano, magkano yan?
hindi ko alam kung anong conversion ito, but ito yung bill namin.
4 na milyon, ah. May 5, 1.
And
Ang sarap nito, ah.
sarap ah. Wow! Pang baby meal yata yung sa akin ah.
Oh, pang <laughs> mini at in order mo ni. Ano to, ah?
Kamali yata ako. Kamali yata ako yung puro.
Ano to, ah? Authentic na Japanese talaga.
June, sabi ko gusto ko mag-vegetable ngayon.
Ano?
Puro vegetable na lang nakain.
Ano? Puro veg. <laughs> Gusto mo ng balance, di ba?
Ba't ganun? Wala na kaya.
Yan, dito. Ah, sige.
Yeah.
Yes.
Bigyan ko.
Oh. There you go. Arigatou gozaimasu.
Picturean ko kayo.
Yes. Wow, sarap yan, ah. Ano kaya lasa nitong kinainan natin eh? Ano ba itong na-order ko ni? Hugasan natin ng kamay ito. <laughs> Grabe to.
Daddy, ah.
Ano ba ito ba lagi na-order ko? Teka, sabi ng babae.
Challenge. Palagi ka naman kasi sa challenge eh.
Lagi ako nasa-channel. Akala ko simple lang eh. Maging katulad kay Miguel.
Bahala ka sa buhay mo.
Sarap nung kay Miguel. <laughs>
Sarap ng kay Miguel.
Tsaka ito daw. Ito yung card ng anak ko.
Ito yung soy sauce na.
Yan. Halo ko daw itong noodles dito sa ano. Sheila, sarap.
Ako individual kong pinili ito.
Tempura. Oh, parang mas decente yung <laughs> pagkain mo kesa sa akin.
Yan, yan. Hindi rin pala talo.
Hindi talo. Tama lang. Yan. Si Ethan, what do you think?
Enjoy, enjoy.
Masarap ba ito?
Yeah.
Ano siya? Chicken?
Yeah, chicken and cheese.
Try ko nga. Si Miguel naman, ano?
How do you get this?
Gusto mo nung gamit ni Ethan? <laughs>
Yeah.
Sige. At ako magta-try nito.
Ang sarap ng ano. Mukhang master ka na dyan, Jun, ah.
Master ng ano, kailangan nagdala na ako ng tinidor. Para kay Ethan, lalagay mo muna ganyan. Nakalagay mo, saka mo siya lilipat dito. Yan, halo-halo mo siya. Saka mo siya kakainin.
Keso yan?
Hindi, para siyang crumbs na hindi ko maintindihan eh.
Tempura. Ayan. Ayos na.
Sarap. Ayan, nakuha ko na. Hirap na hirap ako kainin to. At naintindihan ko na. Lalagay ko muna pala dito, saka ko lalagay sa may ano.
Parang nagutom.
At nag-swap ako ng tempura ko ng chicken ni Miguel. At maubos na namin to. Masarapan kami. Sarap pala ng soy sauce dito ni, no? Masarap ng soy sauce.
Let's go. Come on, come on.
Salamat ka, honey.
Yeah. Arigato.
Thank you.
Yeah. Uishi.
Thank you!
Okay.
Ang sarap.
Sarap.
Oh, yes.
Uishi. Uishi.
<laughs>
Oh, ano ba yung Uishi na cracker? <laughs> Hindi ka na. At sarap na kain natin doon. At next time naman, pakita naman natin. Ibang pagkain naman, ibang putahe naman ka-try natin. Let's go.
So far, lahat ng binibili natin na pagkain, nakakaubos naman natin.
Oh. Ito naman, mga street food naman ni next time. Saan naman to? Dotonbori.
Look at that.
Ano yung kinakain niya? Ah. Mukhang masarap ah. Liga, left tayo. Left, dire-diretso.
Look at that. <laughs>
Ano to? Yeah, ano.